Hi, Fui. What you doing, ka?
It's so bigger.
Oh.
I see you.
Do you want to show me? Wow.
Ganun ako pinalaki ng mama ko. Mami Karing, maliit pa kami. Pinapakita ni Mami Karing kung paano siya tumulong sa mga mahirap na mga kababayan natin.
Opo.
Yung mga kapitbahay namin noon. Yung father kasi, at that time, official siya sa Philippine Constabulary. Yung mga kapitbahay namin, mga sundalo, asawa ng sundalo, pamilyang sundalo. So, pupunta yung mga asawa ng mga sundalo, mangungutang sa mami ko.
Opo.
Sabi ng mami ko, hindi, hindi utang to, tulong na lang. Yung susubuin na lang namin, ibibigay pa ng mami ko. Bibigay siya bigas. Pagkapos pa, magsasanla mami ko, perlas. Marami siya mga perlas doon, mga alahas. Sasanla niya, benta niya, para may pantulong doon sa mga kapitbahay namin. Pinalaki kami ng mami ko ng ganon. And ngayon, itong anak nila Mr. Tutan and Ma'am Rina from Quarrystone, Richmond, Texas. Napakabuti nitong mag-asawa. Maganda yung upbringing nila dito sa kanilang anak na inilalapit nila ang puso ng bata sa charity kung paano tumulong sa mga mahirap nating kababayan. Hello!
Hello po, Sir Raffy.
Hi, Ma'am Rina and Mr. Tu.
Hello po.
Ang cute naman ng mga anak nyo. Tuwan-tuwa ako doon.
It's okay, Sir Raffy.
Tuwan-tuwa ako kay Johnson. Hi, Johnson!
Yeah. Say hi, Uncle.
Hi, Johnson!
Say hi.
<laughs> Medyo nakasimangot siya kasi sabi niya, pinuyat niyo ako. Ah. <laughs>
<laughs> Wala po siyang tulog, Sir Raffy.
Kaya pala, <laughs> medyo yung mukha niya masama ang loob.
Yeah.
At anong pangalan po ng inyong bunso, ma'am?
Sapphire, Sir Raffy, Kaktong.
Ayun, oh, pinakita na agad ni Johnson yung picture natin.
Oh, <laughs> I want to show it to you.
Ayun. Okay, at kayo po ay nakatira ngayon sa Quarrystone, Richmond, Texas. Pwede pong malaman anong trabaho po ni Mister at kayo po, ma'am?
Yes, Sir Raffy. We have a business na real estate and life insurance.
Ayun naman pala eh.
Yes.
Real estate, siyempre, alam na this.
<laughs>
Okay, tapos life insurance pa, doble. Ayun. Okay.
Oh my.
And ma'am and sir, magdo-donate daw po kayo ng 1,000 US dollars.
Yes, sir.
Yes.
Yes, sir.
Yes, sir.
<laughs> Okay. Bakit niyo po naisipan na mag-donate ng ganong napakalaking halaga?
Actually, sir, it's really his idea. Kasi ano, oo, kasi ano, it was funny because I always watch your show, like morning, afternoon, and evening, kasi nga, I like your show.
Johnson's idea?
<laughs> And then, sabi ni Johnson na, who's that? What he say? What he do? Ganon. Parang curious siya. Like, I want to be like him. I want to do what he want to do. Like that. Sabi niya ganon. Tapos, <laughs> yeah. And then, sabi niya, I want to help the people. Sabi niya ganon.
Too bigger.
Oh, the picture.
Oh, sabi niya, "I want to help the poor people." Sabi niya ganon. Medyo bulol kasi siya, Sir Raffy, because he speak a lot of language. <laughs>
Oh, multi. Siya sa language.
Oo, so, yes.
Okay, marami siyang...
I hope this,
Alam mo po mga language niya? American, Filipino, Vietnamese. Tatlo siguro.
Bisaya, oh, yes, Sir Raffy, Bisaya, oh, ay, ay, Bisaya ko, Sir Raffy.
Pati Bisaya pa. Pasti lang ginawa ka nang yun na. Okay. Ah, Bisaya kayo mapasa man kayo sa...
Salamat, salamat.
<laughs> Salamat daw sa
Salamat.
We're in...
Vietnamese, sir.
Vietnamese, Vietnamese siya, Sir Raffy.
Si Sir Vietnamese. Pero kayo ma'am, dito sa Pilipinas, Bisaya. Saan po kayo sa Bisaya? Sa Mindanao?
Taga Cagayan de Oro City ko, Sir Raffy, pero taga Libona gyud ko, Libona, Bukidnon. I grew up in Libona, Bukidnon, and then I go to college sa Cagayan de Oro na tayo.
Ah, Cagayan de Oro, Mindanao. So may balo ka magbisaya.
Mindanao. Oo.
Okay. Pwede malaman, ma'am, paano kayo nag-meet ni Sir?
Yes, we met at school. It was, I don't know, Sir Raffy, when I saw him, it was like, sabi ko sa self ko, like, oh, I think he's gonna be my husband. And then after 5 years, we got married.
Wow. Is that right?
Yeah, it was, oh my God, we're 12 years. I was 18 years old, no? At that time, yeah.
Beautiful children.
Yes, and maybe more.
Thank you.
Ayun. Okay. Yung $1,000 niyo mapupunta po dito kay Joel Onongan at yung kanyang mga anak. Siya po isang tricycle driver. Para makilala niyo po siya.
Oh, ko si Joel Unungan na nadisgrasya ko sa habal-habal unya na ako'y upat ka buok anak, wala na ko'y asawa, gibiyaan ako, makakateter na ko ron, sir.
Naman diha. Isuko pa mi.
Nauntana sir, nga matabangan ko nimo sir Tulfo, kining akong spinal sir, nga makalakaw na ko sir. Daghang salamat sir Raffy Tulfo.
Ma'am Rina, nakita niyo po si Sir Joel, yung kwento niya po, siya po ay dating habal-habal driver na disgrasya po siya, nagka-problema siya sa spine, kaya hindi na po siya makatrabaho. So ang nag-took over ng kanyang responsibilities, pati di pamilya, ay yung pong anak niyang 13 years old, nagtitinda ng uling.
Opo, nakakaiyak po yung ano story, sir.
O tapos ngayon, opo, gusto niya ata maoperahan at matransfer sa ibang ospital.
I hope na
Kaya yung $1,000 US niyo po, ang laki pong maitulong niyan. Sobrang laki po yan. Laking bagay.
Johnson, yay!
Johnson, yeah.
That's 55,000 pesos here.
Thank you.
Ma'am, bakit $1,000 ang naisipan niyo pagkalaking pera po yan?
Ano po, sir, we really want to help people. We always want to help. If ever lang siguro na if we really, really have a lot of money, we want to give more. Pero, yeah.
Malaki na po yung 1,000.
<laughs>
Oo.
Yes, sir.
Dati ba ma'am, dito po sa Pilipinas, talaga matulungin na kayo?
Opo, sir. I always give money sa mga homeless people and madali kasi ako maano, <laughs> like I'm easy to na parang pitiful bitaw, sir.
Maawain kayo.
Like, oo.
Ganon din ho ba si husband? O na-influential lang po sa inyo si husband?
Yes.
Is it the same as you na maawain po? Is
Yes. When we're at Vietnam, he always gives sa mga homeless people, sa mga, they always go to charity sa Vietnam din po, sir. When we go there last year, we went to the charity.
Yeah.
Yes.
Oh, okay.
Johnson, when may mga homeless, sir, dito sa ano America, we always give because he always say like, "Mommy, mommy." Ganon siya.
They're both into charity.
Hmm.
So pareho sila, si husband and wife. Mabuti nga yun eh, kasi meron yung si Mrs. ang nasa charity, nagbibigay sa charity, and then si Mr. medyo controlled, ayaw. Minsan nag-aaway sila.
Mhm. Ah, opo.
Kasi kung pareho silang ugali, pareho silang nagbibigay na sa charity, pareho silang palabigay, walang sisihan.
Nagkakasundo.
Mm.
Pareho yan, nagkakasundo at pareho yung kanilang hilig.
Opo.
Kasi hindi pwedeng isa lang mahilig at yung isa hindi mahilig. Especially ito, pamimigay ng pera ang pinag-usapan.
Mhm.
At yung pera nga, pinaghirapan nilang pareho. Hindi naman pwede si Mrs. bigay ng bigay, si Mr. nanonood lang at ayaw ni Mr.
Mhm.
Dapat si Mr. cooperative din. Eh si Mr. sinasakyan yung hihilig ni Mrs. Kaya click na click silang dalawa. At lalong-lalo pa yung anak nilang si Johnson, ganun na rin.
Very supportive na din.
<laughs> Very supportive.
<laughs>
Oo.
It's a whole family affair yung pagtulong sa kapwa. Nadala niyo na ba dito si Mr. Hun dito sa Pilipinas?
Not yet, Sir Raffy, but we want to go there and see you.
Yes.
Of course.
Yes.
Ma'am, pag dumating ka rito, sabihin niyo, susunduin namin kayo sa airport, dalhin ka namin direct sa TV5, kayo po ay gagawin namin special guest.
Yay! Thank you so much.
Oh, thank you.
Yes.
O, di ba?
<laughs>
Kasi itong ginawa niyo po, eh, malaking bagay ito. Kayo po ay nalilinya po sa pagtulong sa kapwa tulad po ng programa. Kaya I really, I really appreciate that. Sobrang thank you po.
Thank you so much, Sir Raffy.
Thank you.
Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Karen.
Sir.
Hello po, sir.
Ayan! Okay.
Kumusta po?
Mabuting mabuti po. Ma'am Karen, una sa lahat, ako po'y nagpapasalamat sa inyo. Kaya nakarating sa amin yung kaso po ni Sir Joel dahil po sa tulong ninyo. Ano po? Salamat po, Ma'am Karen. Napakabuti niyo pong kapitbahay. Sir Joel, kumusta ka sa ngayon?
Sir.
Medyo gagandang pakiramdam niyo po ngayon kasi meron po tayong very good news.
Lang, sir.
All the way from Richmond, Texas, USA.
Wow.
Nasaan po yung 13 years old yung anak? Yung nagtitinda ng uling?
Ito po, sir. Ayan po siya, oh. Ayan.
Napakasipag naman. Siya po yung nagtitinda ng uling para pang suporta po sa pangangailangan ng pamilya.
Opo, sir.
John Paul, saan ka nagtitinda ng uling?
Ano po, kinukuha po dito ng bumibili po. Kinukuha lang po dito.
Bisaya, Idol Raffy.
Ah,
Opo.
Sako-sako.
okay. Magkano kinikita niya po sa pagtitinda ng uling, Ma'am Karen?
Pila daw?
Pila? Pila man? Ang imong ganansya? Pila kada adlaw? Magkano kada everyday?
Araw.
Magkano kada adlaw ang imong ganansya sa pagbenta ng uling?
Hindi po siya araw-araw po. Ano yung income po niya kasi iniipon pa po pag dumating na po ng dalawang sako, tatlong sako, tsaka pa po binibenta.
Ah, paano po ginagawa yung uling? Siya po yung gumagawa lang, sarili, walang tumutulong sa kanya.
Ano po, tinutulungan po siya nung asawa ko po. Yung ano, yung asawa ko po ang nag-ano ng kanyang uling.
Ang bait naman ng mister nyo. Magkano naman po yung pag naipon na niya ng ilang araw, ilang sako na yung uling, magkano po kinikita niya?
Ano po, yung last po na binenta niya, ano po yon, 880 pesos.
Okay na rin. Ilang araw po yon?
Tatlong araw po. Tatlong araw, di ba?
Tatlong araw, 800. Oh,
Oh, tatlong araw.
parang 250? Lumilitaw.
293 parang gano'n.
293. Pwede na rin. Masipag-sipag. Itong talagang si... Pero kulang pa rin kung tutusin dahil apat sila, magkapatid, isang tatay na nangailangan ng mga gamot. Saan niya kinukuha yung mga kahoy na ginagawang uling?
Ay, hindi po kahoy yun, sir. Kayong ano po yun, sa yung sa lubi. Coconut po.
Ah, coconut. O, maganda yan. Okay, kasi pangit yung kahoy na puputulin mo.
Opo.
Mamutol ka ng kahoy. Yung salubi.
Opo, lubi.
Yung bao. Yung bao.
Opo.
Ayun. Now, si Joel, gusto niya magpagamot.
Opo.
Okay.
Ano po, yung sa spinal po niya, Sir Raffy.
Sa spinal. Gusto niya lumipat ng ospital. Sa ngayon, wala siyang ospital. Wala.
Meron na po, may referral na po siya.
Wala siyang ospital na pinupuntahan regular para check up.
Davao.
O meron?
Wala. Yung naano po namin siya, nung nadala ko po siya sa hospital, sa BDH po yon. Ano lang po ang ginamot doon, yung bed sore po niya sa puwet.
Okay. So ang gusto niya talaga ma-check up yung kanyang problema sa spine. Kung kinakailangan, operahan, operahan, ganon.
Opo.
At mabigyan ng kung ano man gamot.
Opo.
Magandang hapon po, Attorney Oscar, sir.
Yes, sir. Magandang hapon po.
Okay, meron pong isang pasyente, sila po ay sa Surigao del Sur. Hindi ko alam kung paano ito transport, kung paano ang gagawin arrangement na mapunta po dyan sa inyong ospital. May problema na po sa spine. So ano pong proseso para sila po ay matanggap dyan at ma-check po ng inyong ospital itong pasyente?
Yung patient ba ngayon, sir, is ambulatory? Makagalaw pa siya, makalakad?
Hindi na po talaga.
Sa tingin ko parang hindi siya nakakonfine ng hospital sa ngayon.
Opo, opo, pero hindi po siya ambulatory, hindi po siya nakakalakad, sir.
Tama ba yon? Ah, okay. So kailangan talaga siya, sir, na madala dito sa amin by way of yung LGU natin dyan, baka maka-assist sila, sir, or yung ating Department of Social Welfare and Services para matransport dito yung pasyente.
Okay. Public hospital po kayo, ano po, Doc?
Yes, sir. Public hospital po ito ng Davao City.
Ay, good, good, good. So, ibig sabihin, eh, lahat ng mga gamutan dyan ay libre halos.
Yes, sir. Meron naman tayong mga financial assistance dito na pwede nating mapagkukunan.
Sir Joel o Ma'am Karen, ano raw ba talaga yung problema sa spine ni Joel? Ano raw po dapat gawin ayon sa doktor?
Hindi po talaga yun yung sa spinal po niya natingnan, sir. Yung ano lang po ang sabi, spinal fracture. Yun lang po ang nakalagay sa ano po niya, medical.
Tama po talaga mapunta yan sa ospital ng Southern Philippine Medical Center para ma-check up talaga ng gusto kung ano yung mga dapat gawin. Okay, sige po, Attorney Oscar Mata, sir. Kami po may kipag-ugnayan sa inyo in the next few days para po sa confine kay Sir Joel. Thank you po, Attorney.
Sige po, sir. Okay po.
Sir Joel, okay, meron po kayong $1,000 US. Ipapadala po sa inyo yan ni Mr. and Mrs. Hun. Pasalamatan niyo po, sir.
Salamat, sir.
Kaning pamilya.
Ah, Bisaya.
Salamat sa inyo.
Makakaintindi sila.
Opo, Bisaya.
Si Ma'am Rina, pwede ka magbisaya, Sir Joel, kasi Bisaya po si Ma'am Rina.
Oh, so, lagi Bisaya. Sir, hopefully na kanang kuan makatabang ni sa imuha og hopefully na maayo na pud ka.
Salamat, sir.
You wanna say something for him?
Sir.
Ma'am, sir.
Ma'am, sir.
I hope you it's help you and you welcome.
Ayun. Eh, si ano, Johnson, ang galing nga.
Si John, <laughs> what do you wanna say to Uncle?
Okay, Sir Joel. Sir Joel, pwede ka magbisaya kasi nakaintindi ng Bisaya si Ma'am Rina. Go ahead po, Sir Joel. Laksan niyo po.
Kusgi.
Salamat, salamat kayo, ma'am, sir.
Sige.
Salamat kayo, ma'am, sir. Sa tabang ninyo, ma'am, sir.
Oh, you're welcome, Sir Joel. Hopefully na makatabang sa imo og please pag-amping og kuan hopefully na maayo na ka.
Ma'am Rina, halata sa mata ni Sir Joel, naiyak siya.
Yes, sir.
I think naiyak siya sa tuwa.
Opo, sir.
Naiyak siya sa tuwa.
Yung nag-watch ako sa video kanina, I almost cry too kasi it's very touching.
Touching, and I hope na this $1,000 will help you, sir.
Oh, yan Sir Joel, $1,000. Ayan, palakpakan natin si Mr. and Mrs. Hoon. Sir Joel.
Salamat, sir.
Okay.
Sa tabang ninyo, sir. Tuwa, sir.
Ganito po, Sir Joe.
Maka lakaw, sir. Para makakuha ni akong mga anak, sir. Makabalik na po itong trabaho. Para maka-eskwela gid sila, sir.
Ah, baka eskwela yung mga bata. Ma'am Karen, ano pong trabaho nyo?
Wala po, sa bahay lang po.
Anong trabaho ni Mister?
Carbon po, carbon.
Ano pong carbon?
Coal mining po, coal mining.
Ah, sa coal mining siya, nagtatrabaho doon.
Opo.
And then, tinutulungan niya itong 13 years old na anak ni Sir Joel sa panguling
Opo, opo, sir.
na si John Paul. Ayun. Ito po, Sir Joel, gusto mo ng good news ba?
Oo, sir.
Okay, ang $1,000 is 55,000 pesos.
Salamat, sir. Salamat kayo, sir.
Okay.
Sa tulong ninyo, sir.
Kasi po, nabanggit niyo po.
Sa tabang ninyo sa kuha, sir.
Opo, opo.
Makabalik na gid lakaw, sir. Maka-eskwela na gyud ang akong mga anak.
Opo.
Salamat, sir. Tabang ninyo, sir.
Sir, magpapapunta po kami ng reporter dyan para i-assess po kayo, samahan kayo sa Davao.
Ay, thank you, Lord. Yan.
Anyway, ito po ha, yung 55,000 pesos, sa pesos ha, tatapatan ko po yun.
100,000.
Nag-guess nyo po, nakasabot ka, Sir Joel? Kanag 55,000 ni Ma'am Karen, ni Mr. and Mrs. Hon, akog tapatan ba? So, ibig sabihin, 55 plus 55 yung pera mo, sir.
110.
10,000.
110,000 po ang pera mo. Yan ay nang dahil kay Mr. and Mrs. Hon.
Daghan salamat, sir. Sa inyong tabang sa ako, sir.
Na blessing ka sa kuha, sir.
O, di ba? Ma'am Karen,
Po.
dahil ikaw ay mabait na kapitbahay, Bibigyan kita ng 20,000.
Ay!
Oh, di ba?
Seryoso, sir.
Seryoso ako, hindi ako nagbibiro pagdating sa tulong.
Thank you po.
Siniseryoso kong tulong dito. Oh.
Thank you po.
Bigyan kita ng, so makakarating kay Joel 110,000 and then sa'yo 20.
Opo. Thank you so much po. Salamat po talaga, Sir Raffy.
Walang anuman.
Ano po, sa pamilyang ano po, yung tumulong po from US. Thank you po. Sobra.
Bye-bye mga bata.
Po.
Oh, Ma'am Karen, sige. Gusto mo kausapin si Ma'am Rina kay Bisaya yan para magkaintindihan kayo.
Oh, ma'am.
Ano po, Ma'am Rina, thank you po. Yung ano po kasi namin sa
You're welcome, ma'am.
Thank you po talaga.
Makahilak mo po to.
Okay.
Yes, ma'am. You're welcome.
Thank you.
Hopefully na
Answered prayers po talaga.
maka-help.
Ayun.
You're welcome.
Kausapin naman natin si John Paul. John Paul.
Sinabi siya na kami
Oh. Dugay ka dili ka magbenta og uling. Pahinga ka muna.
Papa na ako, makasira na
Pahinga ka daw. Ayaw, dili sa daw, dili ka magbaligya uling ka.
Dili ka sad muna magbaligya og uling.
Magbuo ka. Trabaho.
Bakasyon muna.
Ano ba, hangyo na ako.
Oh.
Di.
Okay. Anyway, Ma'am Karen,
Pagbalik ang bata na sa eskwela. Po.
magpapadala po ako ng reporter dyan para gawa ng assessment itong si Sir Joel and family. Baka meron din maitulong yung mga taga-gobyerno natin dyan. Pero kami, committed kami tumulong, lalo na yung dadalhin siya sa ospital sa Davao para mapagamot, mapacheck yung kanyang sitwasyon sa spine, sa spinal problem niya. Okay? For the meantime, yan po muna yung $1,000 US from Richmond, Texas, kay Mr. and Mrs. Hoon. And then $1,000 sa akin in pesos na, plus 20,000 sa'yo. Okay?
Po.
Sir Joel.
Salamat.
Oh, sir.
Okay. Bakit parang speechless ka?
Ina, dili ka makatuo.
Sobrang sir. Oh, sobrang kalipay, sir.
Sobrang kalipay gid nako, sir.
Sobra sa masaya.
Nga makalakaw na gid ko, sir. Nga makabalik kong trabaho, makapaeskwela na gid ko sa akong mga anak, sir.
Makalakad na siya at makapag-aral. Pero kinahanglan mag-ampo pagyapon. Mag-ampo kita pirmi sa Panginoon.
Oo, sir.
Ha?
Oo.
Para sigurado walang sipyat. Makalakaw ka na o makaeskwela na imong anak sa tabang na atong Panginoon.
Oo.
Na para permi ko nag-ampo.
Opo, sir. Perminti ko nagampo, sir.
O gihapon mo gihapon, kining sila Mr. and Mrs. Hon, iampo ninyo. Kay nagtabang sa inyo.
Opo, sir.
O, sulti anay, isulti sa kanila na, ma'am, iampo ko kamo. Sige.
Pun, iampo ta mo, permente.
Sir lang, Mrs., iampo tamo gihapon apil.
Ayan.
Salamat, Sir Joel and family.
Ayan, okay. Sige. Good news to. Sige po, ma'am, Mr. and Mrs. Hon, thank you so very much. I really appreciate what you're doing.
Yes, Sir Raffy, thank you so much.
And then thank you kay Johnson. Pagpunta niyo po rito.
Come here. Come here.
Hi, Johnson.
Yeah. Yes, Uncle, they call you. Yeah. Tingnan, me. Johnson, tita here. Ay, tita, tita here.
Johnson, continue to be a blessing to a lot of people, especially the poor.
Oh. You say thank you.
Okay. Thank you po, Mama. Thank you.
Yes.